Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
In-adopt na ng Joint House Committee on Justice and Human Rights ang mga resolusyong naghihimok sa gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon ng ICC kaugnay ng umano'y irregularidad at paglabag sa karapatang pantao ng war on drugs ng Administrasyong Duterte. Sa sesyon ngayong araw, November 29, unanimous ang naging boto ng komite na i-adopt ang tatlong magkakahiwalay na resolusyon na inihain sa mababang kapulungan. Kasunod nito, iminungkahi ni Albay Representative Edsel Lagman sa panel na makipag-coordinate kay Senator Risa Hontiveros na may akda ng kahalintulad na resolusyon sa Senado para sa isang concurrent resolution ng parehong kapulungan. Umaasa naman si House Committee on Human Rights Chair Representative Bienvenido Abante na sa pamamagitan ng resolusyong ito ay mabibigyan ng mas malaking posibilidad si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para muling ikonsidera ang pakikipagtulungan ng bansa sa ICC sa kanilang investigasyon. Nilinaw din ni Lagman na walang kinalaman ang mga resolusyon sa usaping pagbabalik ng Pilipinas sa ICC. Kaugnay niyan, hindi kinakailangan ng Administrasyong Marcos ang Senate approval para sa posibleng pagbabalik ng Pilipinas sa ICC. Yan ay ayon kay dating Senate President Franklin Drilon. Sa isang statement, sinabi ni Drilon na may legal authority ang Pangulo na muling sumapi sa ICC nang walang pagsang-ayon mula sa Senado. Salungat ito sa sinabi ni Senator Ronald Bato de la Rosa noong Lunes na kinakailangan ng concurrence ng Senado para rito. Dagdag pa nito, maaaring dumepende ang Pangulo sa orihinal na Senate resolution sa ICC membership ng Pilipinas noong 2011 na aniyay nananatiling valid and in effect. Noong 2019 nang kumalas ang Pilipinas sa ICC sa panahon ni dating Pangulong Duterte. Ngunit pinag-aaralan na ng kasalukuyang Pangulo ang posibleng pagbabalik ng bansa sa International Tribunal. Nagbabala ang National Youth Commission o NYC sa mga kabataang Pilipino na huwag maengganyong sumali sa New People's Army dahil sa kumakalat na bagong recruitment campaign video na ginawa at pinapakalat mismo ng NPA simula pa noong nagdaang linggo. Sa public hearing ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ngayong araw, November 29, ipinakita ni NYC Chairperson Ronald Cardema ang nasabing video kung saan makikita ang bulgarang pag-aanyaya ng mga kasapi ng makakaliwang grupo sa mga kabataang edad 18 pababa. Aniya, nakaalarma ito bunsod na rin ng ginawang trend di umano ang recruitment video upang mas madaling makahikayat ng mga kabataang Pilipino ang pulang kilusan.
Humiling naman si Senator Bato de la Rosa, ang tumatayong panel chairperson ng pagdinig sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group na matrace ang pinagmulan ng nasabing video dahil aniya may nilabag ang uploader nito sa Section 10 ng Anti-Terrorism Act. Dagdag naman ni Cardema, kinakailangan ng sama-samang partisipasyon mula sa mga institusyon ng gobyerno, mga pulis at sundalo upang tuluyan ng malusaw ang recruitment ng armadong kilusan sa kabataan at hindi na mapasa ang laban sa insurhensiya sa susunod na henerasyon.
Humina na yung New People's Army. Ang nilalakasan nila ngayon ay ang recruitment nila sa hanay ng mga mag-aaral at ng mga kabataan to replenish their ranks now. Yung lahat ng naging gains ng ating gobyerno, ng ating lipunan sa pagpapabagsak sa NPA from 89 guerrilla fronts 5 years ago to 13 guerrilla fronts na lang ngayong panahon na to, mawawala lahat yung gains na yan ng ating lipunan kung hahayaan lang natin mag-recruit sila ng mga bagong miyembro.
Nagsagawa ng price inspection at supply monitoring ang Department of Trade and Industry o DTI sa ilang supermarket at stall sa Divisoria ngayong araw November 29 bilang paghahanda sa darating na Kapaskuhan. Mismong pinangunahan ni DTI Secretary Alfredo Pascual ang paglilibot sa mga tindahan kasama si Senator Mark Villar. Ayon sa DTI, inaasahan na ngayong linggo ang pagdagsa ng mga mamimili ng mga Noche Buena item at ilang dekorasyon tulad ng Christmas lights at Christmas tree. Limang establishmento naman sa Divisoria na karamihang nagtitinda ng Christmas lights ang iisyuhan ng DTI ng Notice of Violation dahil sa unbranded items na walang price tag at specifications. Pinag-iingat naman ng DTI ang publiko sa mga ganitong klaseng pailaw na hindi pasok sa standard ng ahensya dahil maaaring magsanhi ito ng sunog kung nagkaroon man ng electrical fault. Una na ring naglabas ang DTI noong nakaraang linggo ng Noche Buena Price Guidelines para sa mga mamimili sa darating na holiday season. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.